With your love taught me to believe. Year to year, you've watched me grow.
Wow naman!
Special.
Giving me all you've had to give.
Happy birthday! Tao po.
And I sat upon your knee. With your love taught me to believe.
Happy birthday!
Year to year, you've watched me grow.
Siyempre, ma'am. Special.
Giving me all you've had to give.
Happy birthday!
Wow naman!
Yan. Siyempre, ma'am, special po kayo ngayong araw na to. Hindi lamang po si tatay ang merong sorpresa nung nakaraan. Dahil meron din pong hinanda para sa inyo. Sige ma'am, dito po kayo. Lipat po kayo dito. Harap po natin yun.
Kala ko yung lechon na nga.
Harap po kayo dito ma'am sa camera.
Ay, siya.
Siyempre, meron din pong hinandang sorpresa para sa inyo. Sa tingin niyo po ma'am, may idea kayo kung kanino po galing ang sorpresang ito?
Malamang sa aking anak.
Sa inyong anak po.
<laughs> Wala nang papadalang iba eh.
Si tatay po ay nasorpresa din po nung nakaraan.
Nasorpresa din, oo.
Yan. Siyempre, meron po kayong sash. Best mom ever! Siyempre, para mas
Parini, dali. Ay, pumarinig ka.
reyna ma'am ang dating nyo, meron pong corona. Wow! Palakpakan naman natin ang ating reyna! Happy birthday po, ma'am.
Salamat.
Yan. Siyempre, meron din pong mga regalong pinadala para sa inyo, ma'am. Eto po. Yan. Eto po. Buksan niyo po, ma'am. Ano pong nararamdaman niyo ngayon, ma'am, na may
Ay, nako, hihimatayin ako sa tuwa.
natutuwa po kayo?
<laughs> Hihimatayin nga ako sa tuwa.
Akala niyo po si tatay lang ang may sorpresa nung nakaraan.
Hindi mo mabuksan eh.
Eh, sige po, ma'am, sirain niyo po. Okay lang yan. Para mas madaming regalong dumating sa inyo.
Sana.
Siyempre, hindi po nakalimutan ng nagpadala nito ang inyong kaarawan. Sige ma'am, sirain niyo lang po.
Tawa, tawa si inay, tawa sa lola.
Para daw po bumata kayo, nagpadala po siya ng lotion, ma'am.
Pahingi nga yung patungan.
Eh, sige ma'am, dito po.
Ay, kung ano.
Okay lang yun.
Wow! Siyempre, nagpadala din siya, ma'am, ng perfume.
Siya, Lope, babangon na ako.
Para... <laughs> Yeah. Baka gusto ni ma'am na magkaroon pa ng kapatid. <laughs> Sige ma'am, try niyo po yung perfume para maamoy po kayo ng nagpadala ng surprise. Ang bango-bango ni ma'am, dalagang-dalaga na. Napatingin si tatay sa amoy ni ma'am. Yan, dahil meron pa pong isang regalo ma'am na pinapabot sa inyo. Sirain niyo lang po. May idea na si ma'am kung kanino galing yung sorpresa.
Ganitong ganito rin sa asawa ko.
Ganitong ganito rin po. Yan. Siyempre, meron tayong Best Mother! Kung merong Best Father, meron din po siyempre Best Mother.
Kaya pala ako pinapicture.
Ayan. Palakpakan natin si Ma'am Best Mother! Ayan. I-award natin sa inyo ma'am yung plaque eh.
Tawa si inay, tawa.
Yan. Best Mother of the Year. This certificate is awarded to Anacleta Villalobos. Inay, maraming maraming salamat po sa pag-aalaga sa amin nung maliit pa kami. Sa pagmamahal at sa sakripisyo niyo po, Inay, lagi niyo po tatandaan, andito lang kami para sa inyo. Mahal na mahal ka namin, Inay. Awarded by Boss Leslie, Laila, Marlon, and Malia. Palakpakan natin ang Best Mother! Diba? Siyempre, Best Mother po kayo para sa mga naghanda ng sorpresang ito, ma'am. Ano po yung masasabi niyo, ma'am, sa award na natanggap niyo sa kanila bilang Best Mother?
Abay, tuwan-tuwa at maraming maraming salamat. Hindi ko na alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Sige, ma'am.
Pasasalamat sa kanila. Inay, hindi ko magawang magumanda eh, sa pag-iyak. <laughs>
Magandang maganda po kayo, ma'am, sa corona niyo po lalo ngayon.
Neng, hindi ko magawang gumanda.
Siyempre.
Kahit gusto ko man magpaganda ng pag-iyak. <laughs> Tawa siya.
Yan, siyempre, nandito din po yung... Sino po mga kasama niyo dito, ma'am?
Neng.
Si Ma'am...
Lope pa rin ka. Ah, ayaw po marin.
Sige po, unahin po natin si Ma'am Soli, si Tia Soli.
Tawagin mo nga yun. Ah, sorry. <laughs>
Yan. Yan, Tia Soli, dito po kayo, ma'am.
Kaya pala sabi mag-aalis.
<laughs>
<laughs>
Kasali din si ma'am. Si ma'am ay kasabwat din po.
Kasabot ba? Kaya pala.
Kaya pala sa amin may dadating.
Kayo po, ma'am, ano po yung masasabi nyo kay Ma'am Anacleta sa kanyang pagiging best mother para sa kanyang mga anak?
Dini na lang. Oo, mabait. Pinakaano sa mga anak, marunong sa mga anak.
Ay, daming lilibuhin naman yan ah. Mahigpit na dami naman niya.
Ano? Bukod po dun sa mabait sa mga anak, ma'am.
Ano mo nga, ano naman?
Ano, marunong din ang mga anak niya sa kanya, sa kanyang ano, magulang. Hindi nalilimutan ang magulang niya.
Siyempre, ma'am, dahil po, ma'am, para makita niyo po ang laman.
Sirain mo na lang.
Sinulit na ni Ma'am Leslie ang pagpadala ng sorpresa.
Laila.
Ay, Ma'am Laila po.
Laila.
Si Ma'am Laila.
Salamat, Laila.
Leslie yan. Lalaki ang Leslie ko.
Ah, lalaki.
Ito naman.
Si Sir Leslie po nandito din po. Ano po? Nasa po siya?
Dini ka, Leopen.
Naiyak yata sa taas.
Naiyak na si Sir Leslie. Nagtago na.
Ay, po mo.
Pampaganda pa eh, pampaganda rin binigay ni Laila eh.
Yan. Meron din siyempre kay ma'am. Gusto niya po, dumami po yung dalaga sa inyo.
Tsaka pamang.
Gusto niya. Yan. Sige ma'am, itry niyo din po ma'am yung pabango niyo para maamoy din kayo ni Ma'am Laila.
Madami.
Dalagang dalaga. Magkaamoy si Ma'am Anacleta at
Salamat, Laila.
si ano po? Si Boss Leslie. Nakalagay.
Patawag nga rito sa taas.
Si Leslie.
Ba't Leslie? Oh. Aba, itawag ka din eh.
Ang tawag mo yung asawa ko. Paparituhin mo.
Oh. Siya po yung special na mensahe niya para sa inyo. Si Sir Leslie po ay anak niyo po o anak niyo?
Yan ang pananod, ang dalawa. Yan ang magkasunod.
Ilan po ba ma'am yung anak niyo na nandito po?
Eh, yan lang, isang iyan.
Sila sa pinsan niya.
Yan lang po, si Sir Leslie po. Ilan po bang magkakapatid sila ma'am?
Ang dalawa ko na. Apat. Ang isa eh, yung panganay ko eh, hindi pa nauwi.
Hindi pa po nauwi.
Tagal na.
Tapos si Ma'am Laila po nasa Greece po.
Yan, yun, nasa Greece yun ang bunso. Tapos yung sinundan na rin yung aking are, ay naroon din.
Yan. Yan, kayo po si Sir Leslie, tama? Yan, sir, dito po kayo. Siyempre ma'am, si Sir Leslie po meron ding regalo para sa inyo. Hindi niya din po alam. <laughs> Nasorpresa din po siya. Siyempre, dahil birthday niyo po, meron ding <laughs> message si Sir Leslie para sa inyo. Sir Leslie, ano po yung birthday wish and message niyo po para kay Ma'am Anacleta?
Upo doon po.
Ano, message ko.
Sige po, dito po kayo.
Natakbo.
At sir, meron din po kayong regalo na natatanggap.
Yung mga nagtatago.
Bago niyo daw po tanggapin, sir, mag-message po muna kayo kay Ma'am Anacleta. Yan, para sa mama niyo po. Ano? Sige sir, huwag na po kayo mahiya. Naiiyak na si sir, wala pang masasabi.
Alam mo.
Sige sir, ito po yung regalo niyo.
Natakbo naman si sir.
Hindi na makapagsalita si sir. Yan. Sige sir, buksan niyo po.
Lobo.
Siyempre, meron din pinadalang regalo po para sa inyo si Ma'am Laila. Bilang, dahil kung hindi po sa inyo, hindi din magiging posible ang sorpresang ito. Kaya ano po yung masasabi niyo sir kay Ma'am Laila po na naghanda po ng lahat ng ito?
Thank you.
<laughs> Thank you po sir. Siyempre ma'am, etong bouquet na malaki na ito po, para din po ito sa inyo. Yan, palakpakan naman natin si ma'am. <laughs> Wow! <laughs> Ayan ma'am yung pinaka-importanteng regalo. Sa tingin niyo ma'am, magkano po ang laman niyan?
Eh, hindi ko alam eh. Wala akong kwan din eh.
Hindi po. Yan po ma'am ay 50,000 po. Palakpakan naman natin si ma'am na nakatanggap ng 50,000. At syempre ma'am, meron pa pong pinapaabot na importanteng regalo para sa inyo si Ma'am Laila. Meron po siyang pinadalang love letter para sa inyo. Babasahin ko po sa inyo ma'am. Tingnan niyo lang po siya sa camera.
Eh, Laila, hindi ako mapaganda ha.
<laughs> Babasahin ko po sa inyo ma'am. Surprise, Inay! Happy, happy birthday, Inay. Inay, maraming salamat po sa pag-aalaga sa amin, sa pagmamahal sa amin. Ang wish ko, lagi kay Papa God, di na kayo magkasakit. At lagi kayong malakas. Lagi niyo po tatandaan, Inay, na lagi lang kami andito para suportahan kayo. Walang hanggang pasasalamat sa iyo po, Inay. Tanda ko noon, Inay, napakasakitin ko noong bata pa ako. Ikaw po yung lagi nasa tabi ko na hindi ka nakakatulog ng ayos, basta mabantayan mo lang po ako.
Maraming salamat po, inay. Ngayon naman, ako po ang babawi sa lahat ng sakripisyo nyo, inay.
Bawi-bawi na.
Bawing-bawi na po, ma'am. Siyempre, inay, dapat po may pa-surprise din po ako sa inyo, inay. Enjoy mo lang po, inay, ang iyong birthday, okay? Ayan na yung wish mo lagi, pinadala na ni Marlon at Malia. Ang bouquet of money para lagi kayong masigla, inay. <laughs> Yan, ito pala yung vitamins nyo, ma'am. <laughs> PS, inay, bilhin mo na po bukas ang automatic na washing na gusto mo. Okay? Kasi ayaw na ayaw kita napapagod. Yung labis eh, tipirin ha.
<laughs>
Allowance nyo po ng tatay pang 1 year. <laughs> Pang 1 year na po pala tong 50,000. <laughs>
Wala kang sinabing magbayad ng utang ha siya. Sige.
Joke lang, inay. Again, inay, happy, happy birthday. I love you and I miss you so much. Lagi po kayo mag-iingat ng tatay, inay. Love, Boss Leslie, Laila, Marlon, and Malia. Galing po lahat, ma'am, sa mga anak niyo po. Yan. Ano po masasabi niyo, ma'am, sa regalong natanggap niyo po mula sa inyong mga anak?
Salamat, inay. Muntik na akong natumba sa tuwa. <laughs> Salamat. Mag-iingat kayong lahat diyan. Salamat. Nakaganti ka na sa mga pag-aalaga ko sa iyo. <laughs> Bawing-bawi ka, bawing-bawi ka na.
Bawing-bawi po.
Kung wala ka, baka ako'y wala na rin.
Yan.
Oh, so, salamat, Inay.
Yan. Siyempre si tatay po nandito din. Lumapit na si tatay. Hindi na makapaghintay si tatay. Yan, tatay, dito po kayo.
Dili dais.
Silyang yun. Yung kulay green. Sorry, yun yung kulay green na yun.
Sige po, dito po sa tabi ni nanay.
Hindi daw, iyak na rin. <laughs> Iyakin din yun.
Naiyak na si tatay. <laughs> Naging emosyonal na si tatay. Naalala niya yung sorpresa sa kanya nung nakaraan. May ganito din po ba si tatay?
Ah, wallet ang kanya.
May wallet po ang kanya.
Kaya yan naiyak malamang ako. <laughs>
Naiyak si tatay. Gusto din yata ni tatay ng bouquet.
Hawakan muna, out. Ngalay na ako. Oh. <laughs>
Naiyak si Ita.
Naiyak si tatay, hindi na mapigilan.
Parinig ka na. Ah, may panyulito ko sa bulsa. Pero iwanan mo na yan dyan. Tuwalya mo.
Pumarinig ka na.
Yan, tatay, dito po kayo sa tabi ni nanay.
Sole, paghanda-handa yung mamamerienda mga nasa taas.
Ayan. Dito po kay tatay upo sa tabi ni nanay.
Sa taas na.
Hindi, di mo na yan sa lamesa.
Ayan.
Hindi ka mo po.
Ayan, dito po. Sige po. Sige po, isod lang po natin yung tatay ha. Para tabi kayo ni nanay. Ayan.
Laden, kumuha ko muna ng soft drinks kay Pwede.
Ayan. Siyempre hindi na makapaghintay si tatay kaya naiiyak.
Soft drinks kumuha kay Pwede.
Gustong gusto niya nang sabihin yung birthday wish and message niya para kay Ma'am Anacleta. Ayan.
Kung makibilang na.
Sige tatay. <laughs> Hindi na makapaghintay si tatay bilang.
<laughs>
Yan, syempre tatay, kayo po ay nasorpresa din po nung nakaraan.
Laila, pinabibilang ko sa iyong ama.
<laughs> Nasorpresa din po kayo nung nakaraan tatay. Ano po?
Oo.
Ano pong pakiramdam tatay ng nasorpresa?
Eh, maayos naman.
Ama saya. Kaya nilagay sa iyo walang bukang bibig ko siya.
Maayos naman po.
Maayos naman. <laughs> Lagay sa pagkain.
Yung binigay po ba ni Ma'am Laila, naubos na po ba?
Maayos naman.
Naubos na.
Ah, naubos na po. May pang-refill daw po sa wallet. Yan. Ano pong birthday wish and message nyo para kay Ma'am Anacleta po sa inyo pong asawa?
Ah.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Gaano katagal na po ba kayong mag-asawa?
Hindi. 47 na ngayon July.
47 years na po. Talaga namang napakatibay po ng pagsasama nyo. Talaga pong nakakahanga. Yan. Ano po ba yung mga sikreto para tumagal ng 47 years na pagsasama at madaming
Magsunuran, magmahalan, o. <laughs> Alagaan, o.
sunuran, pagmamahalan,
Sakitin siya, sakitin ako.
mag-aalagaan po.
<laughs> Alagaan.
Hindi po iiwanan ang isa't isa kahit mahirap.
Oh, magkasama habang buhay.
Talagang kahanga-hanga po ang pagmamahalan ng nanay at tatay ni Ma'am Laila na hindi mapagbuklod. Yan, syempre, may regalo din po si tatay para sa inyo. Yung hug and kiss niya po. Yan.
<laughs> Yeah.
Syempre, request ni Ma'am Laila na makita niya ang kanyang nanay at tatay, ang pagmamahalan ng nanay at tatay niya. Yan. Sige po. Hinihintay po ni Ma'am Laila yung...
Ay, ineng, ay, yung ama ita mo. <laughs>
<laughs> Nahihiya si tatay. Yan, sige po, sir.
Yeah.
Hinihintay po ni nanay, oh, binabasa na po ni nanay yung labi niya.
<laughs>
<laughs>
Tama na naman sa noo at pisngi. <laughs>
Sa noo at sa pisngi lang daw po. Sige po, okay lang po. Yan. <laughs> Yan. Sige po.
Lapit-lapit.
Sige.
<laughs> Aray ko. O, sandali na, tumadali na.
Yeah. Oh. <laughs> Yan.
Oo.
Sige po, hinihintay po ni Ma'am Laila. Ayun daw po yung magpapalakas sa kanya pag daw po nag-kiss kayo sa lips. Doble na daw po sa sunod yung 50,000.
Ay, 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 dali, dali. <laughs> Tingin nila ni Malinya ah.
<laughs> Hinihintay din po ng apo. Apo niyo po si... Yan.
Apo sa apo, mga apo yan.
Kayo po ma'am, apo din po kayo. Mga apo. Kayo po ma'am. Sige po, dito po. Ano pong mensahe niyo kay nanay at kay tatay? Yan. Sige po ma'am, kayo po muna. Okay lang po ba? Si ma'am po. Kayo po ma'am. Wala na. Yan. Siyempre, kantahan na lang natin ang happy birthday si nanay. Yung kiss po, mamaya na bago matapos. <laughs> Siyempre, pag birthday po, hindi mawawala ang pag-blow ng candle sa cake. At siyempre, pag may cake po, kakantahan po namin kayo ng happy birthday. Yan, sabay-sabay natin kantahan si Lola ng happy birthday. Yan.
Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday to you.
happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
happy birthday, happy birthday, happy birthday. Maligayang
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligaya, maligayang
bati, maligayang, maligaya, maligayang bati.
Tawa na si Inay dyan.
bati.
Happy birthday! Yan, nanay, happy birthday po. Talagang tuwang-tuwa si tatay sa birthday ni ma'am.
May dance number.
Siyempre ma'am, dahil birthday niyo po, merong pinadalang cake. Ano pa po ba ma'am yung mga mahihiling niyo po sa birthday niyo po na ito?
Humaba ang aking buhay, ang aming pagsasama, kaming mag-asawa ay humaba ang buhay. Gayon din ang aking mga anak at bigyan ng masaganang pamumuhay sila. Lahat magkasundo-sundo lahat ang aking mga ang pamilya at ang aking anak na si Lela ay maging malakas ang katawan at matuloy-tuloy ang magandang buhay nila doon sa malayong lugar.
Happy birthday! Yan, nag-blow na ni ma'am yung candle. Siguro ready na si tatay sa regalo niya kay Nanay Anacleta.
Na, ay, may ibang baso doon, may ibang baso, huwag yung baso.
Aramba.
Ayun, narusta ako.
Ready na po ba si tatay na ibigay yung hinihintay ni Ma'am Anacleta na kiss? <laughs> Oh, okay na po yan, ma'am. Bago po natin, ma'am, tapusin yung video sa sorpresang ito, ano pa po ba yung mga gusto nyong sabihin kay Ma'am Laila?
Laila, sana tuloy-tuloy ang magandang buhay mo diyan. Nakasama kami na iyong ama sa mga pangarap mo. Sana tuloy-tuloy din ang magandang pagsasama niyong mag-asawa at kasama po ng iyong anak. Sana alagaan mo siyang mabuti at maging masunurin kayo, magsunuran kayong dalawa. At ang gusto ko'y tawagan mo iyong ate at ako'y maligayang maligaya na na kayo ay magkakasundo-sundo diyan. Yun ang aking higit na hinihiling sa inyo. Na kung kahit kayo malayo, may mga cellphone-cellphone kayo, magtawagan kayong magkapatid. Kayo na lang ang magtutulong-tulong dyan sa ibang bansa. Hindi namin kayo matutulungan dyan at magadamaya. Kayo na lang ang dalawa magdamaya.
Yung para naman po, ma'am, sa iba niyo pa pong anak, sa tatlo, sa kanila na pong lahat.
Leslie, salamat sa lahat-lahat ng mga pag-aalaga mo sa amin nung kami nagkakasakit. Maraming maraming salamat at sana'y makatagpo ka ng babaeng nararapat sa iyo. Yan ang pinapangarap namin na bago kami lumisan ay magkaroon ka ng pamilya.
Tapos si tatay naman po, tatay, yung mensahe niyo po para kay Ma'am Laila.
Paano daw ba? Yung anong sabihin mo, magpasalamat ka kay Ining.
Bukod po dun sa huling,
Dahil salamat sa iyo. At, nakalimutan ko na.
yung para po sa lahat po ng anak niyo, para naman po sa lahat ng anak niyo.
Ay, tulo.
Hindi na makapagsalita si tatay sa sobrang emosyonal niya.
Nakalimutan na.
Sipon ako.
Yeah.
Sinipon ako.
Nakaubo tuloy ako.
Si Tia Soli po ulit, nandito po.
So, ngayon ko ng tinapay, hindi ko lang tinapay.
Yan, ito po. Dahil meron din pong pinapadala lang pasasalamat po sa inyo si Ma'am Laila.
Sky cat, sky tinapay. Dalawang tinapay, tatlo.
Babasahin ko po sa inyo, ma'am. Ito po ang pinapadala niya. To Tia Soli. Thank you, Tia, kasi andyan ka po lagi para sa magulang namin. Ingat po kayo lagi. Yun, from Ma'am Laila po. Yun po yung pinapaabot ng mensahe para sa inyo. Yan, si Sir Leslie po meron ding pinapaabot na mensahe sa kanya. Kaya lang, mukhang wala po siya. Ano po, ito po, ibibigay ko na lang po sa inyo para basahin niyo po sa kanya mamaya. Yan. Muli po, ma'am, happy happy birthday!
Salamat ng maraming marami.
Yun. At syempre po, artista na kayo ngayong araw. Dahil special itong araw na ito para sa inyo.
Yan, dahil mapapanood nyo po ang video ng surprise na ito sa aming Facebook at YouTube channel sa ShopBest My Best Shoppers. Yan, kaya sa mga ka-surprise buddies natin dyan na gusto ding ipahatid ang kanilang pagbati at pagmamahal para sa kanilang mga minamahal sa buhay dito sa Pilipinas, pwede nyo po kaming kontakin sa aming Facebook and YouTube channel, ShopBest My Best Shoppers. And together, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Yan, bye-bye po kay nanay.
Salamat, Ineng.
Thank you.
Doon ka humarap.
Picture taking naman.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.